Good morning, guys. Today is June one, Saturday, eight forty-eight in the morning. Tanghali na tayo. Meron akong mga ano dito, sanga ng malunggay. Ito ay nilalagay ko sa ano, dito sa kulungan ng ating mga lovebird. Kasi inano na yan nila yan. Uh, ayan. Kinakagat, ningangat nila yung ano na yan, sanga na yan. Pakita ko sa inyo. Ito, oh, pakita ko sa inyo, ha. Ayan, oh, yung mga, yung sanga. Ah, ayan, oh. Ningangat-ngat nila yan. Ganyan ginagawa nila, oh. Tingnan nyo. Solid na yan, oh. Solid na solid yan, na matigas yung sanga. Tapos, pagka ningat-ngat nila yan, ayun na, hibla-hibla na nagiging ano niyan. Ah, ano to, siguro, ah, pwede nang mangitlog to mga to kasi nag-aakit na sila ng nesting material eh. Ayan, oh. Nag-ano na sila ng kanilang nesting material. So, kailangan na lang dito ibili ko talaga ng bagong kulungan at uh, lagyan ng nest box para sila ay makapag-start na ng kanilang pag, pag-iitlog. At uh, dito naman tayo sa isa. May cover din ito kasi sa gabi kinocoveran ko talaga sila para hindi sila nabubulabog. O, ayan. Ayan na sila, oh. Tatanggalin natin yung tubig na yun nilagay kasi ano yan, eh, nilagyan ko ng gulay na ano, cabbage, repolyo. Ayan, lagyan muna natin dito ang ating camera. Linisin natin ang kanilang tubigan. Ito lang ang kanilang tubigan. Lalagyan natin ng uh, ayan, maglalagay tayo ng ano, itong uh, fertility pellet. Uh, everyday natin to nilalagay sa kanila. ten pieces ng pellet ang ilalagay natin.
Ayan. Ito yung nilalagay ko, oh. Yan yung pellet. Per piece. Ayan, oh. Isa. Bali, ten pieces ang ilalagay ko. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. Ito, oh. Sampu na yung nailagay ko dito. Para ibigay natin sa kanila. Ayan po, ang ating, uh, uh, naman yung ating ilong. Ayan, nalagay ko na yung kanilang uh, fertility pellet. Ayan yung ating partners. Dito na yung kanilang fertility pellet. At ito naman ang lalagyan natin kabila. Itong isa, lagyan natin ng fertility pellet. Magpapalit na rin tayo ng tubig nila. Yan, palit na natin ng tubig. Tapos, lagyan natin ng uh, fertility pellet yung kanilang pagkain na haluan natin. One, two, three, four, five, six, seven, nine. Yan. Mas ito din isa. Kasi dalawang pares sila nandito. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan. Sampung ano, fertility pellet na nilalagay natin everyday sa kanila para matulungan silang makaitlog na. Yan. Ito na ang kanilang uh, fertility pellet.
Ayan o guys, nakikita nyo naman, nagdadala na sila ng kanilang nesting materials. So, kailangan talagang lagyan na sila ng ano, nest box. Kailangan na talagang ipagbukod na tong dalawang pares na to at uh, may sarili na silang <clears throat> excuse me, may sarili na silang kulungan para sila ay bukod-bukod na at uh, magsimula na silang mangitlog. Ito, ito naman dalawa nandito, yan. Yung ating mga itong pares natin, oh, tingnan nyo, oh, nagsusubuan na sila talaga, oh. Oh. So, yung ang lalaki pala dito ay yung kulay green. Tapos yung may blue, blue na halo yung kulay niya, eh, blue, blue and green yung isa, yung nandito sa ilalim. Yun yung babae. Ayan, oh, nagsisimula na silang magsubuan. For sure yan, mangingitlog na rin yung mga yan. So, kailangan lang talaga uh, meron tayong nest box para makagawa sila ng kanilang uh, pugad sa kanilang nest box. Pag ako ay nakabili na ng bago nilang kulungan na may nest box, ipapakita ko rin sa inyo. Yan. So, dito na lang po, iiwan na natin sila. Aakyat naman tayo dun sa taas at uh, meron tayong pasyente dun sa itaas. Naka-quarantine po siya. Yung ating mga kalapate ay nasa itaas at uh, atin namang gagamutin si Norman. Sana po ay uh, ngayong umaga ay buhay pa siya.